Welcome sa isa na namang adventure. Sa video na to ay pupunta tayo sa Osmeña Point, Dasol, Pangasinan. Tara at samahan kami sa isang relaxing adventure. Let's go!
Nandiyan na yun, no?
Pagpasok pa lang sa area nila ay mararamdaman nyo na kagad ang masarap na simoy ng hangin at tahimik na paligid. Napakasarap mag-relax sa lugar na to. Pagdating namin ay agad nang naligo para masulit ang biyahe dahil nga napakaganda ng dagat dito. Kaya nag-enjoy kagad ang mga kasama namin.
At pagsapit ng gabi ay naghahanda na kami para sa aming pagsasaluhan. Kanya-kanya kaming toka. Yung iba, naghahati ng mga rekado, yung iba naman nag-iihaw.
Ayun yung ating handa. Kakanta tayo ng Happy Birthday.
Sabi sa'yo, hindi ka talaga marunong mag-ano eh.
Hindi po ako na ganun yung tent. Si Kuya Emong po.
Nagalin ba?
Pati ito, nandito. Tanggalin niyo to.
Sino gawin may sabaw kasi eh? Ay, may sakto, may sabaw.
Kain na tayo!
Dem, tabi mo muna to doon para matanggal yung basura.
Fight na fight.
Chara.
Sino maglilid ng... Dahil ikaw yung nasa kabilang dulo, ikaw ang maglilid ng prayer. Ikaw, yung nasa dulo yung naglilid ng prayer eh. Ha?
Nagilid pala ako.
Ito, baso. May itlog dyan, baka mabasag.
Baso, ayun oh.
Pahati mo. Ay, hati mo sila ate Nicole.
Ito, balik tayo ulit.
Ma chicken.
Gusto mo ba manok? Hati ka?
Masarap yun eh.
Uy. Napano na yan?
Hindi ba ng sausawan?
Hindi masarap yung sausawan mo.
Sausawan lang?
Ay, no, yung toyo kay mama. Maasim.
Fight na, fight na. Wi.
Taba mo.
Hello.
Hi guys, please subscribe to my channel. Ganun tama.
Kinabukasan ay bumungad sa amin ang napakagandang umaga na nagsasabing, huwag ka na lang umuwi, dito ka na lang kaya. Nakaka-relax dito. Tsaka ano, wala nang masyadong tao ngayon, nag-uwi na.
Maglakas na kasi Prince.